Magandang gabi. Magandang hapon mga kapobre, magandang hapon sa lahat ng mga nanood sa atin. At nandito tayo ngayon sa bahay nila Ate Sara at dito rin si Kenneth ngayong araw na ito dahil mangangampanya ako sa kanila eleksyon ngayon. Kaya ngayon. Kaya may dala akong mga sobre at uh, bibilin ko ang buto nila. Yeah. Ako ay tumakbo ngayon. Ito ang aking uh, kasama sa pangangampanya. Mayor, halika muna. Wala, ayaw ni. Oh, yan ang ating butihin na uh, Vice Mayor at ako ang tumatakbo ninyo na mayor dito sa lalawigan, no, ng uh, Barangay Munay. Kapag ako ay mananalo, lahat na ay panalo na.
<laughs>
Panalo ako, panalo kayong lahat.
Wow.
Libre na ang mga bigas, libre na ang lahat kapag ako ay manalo. Ngayon, magbigay muna ako ng sustento.
<laughs>
Parang ayaw maniwala ni Ate Sara na tumakbo ako ah. Na, na, gapangampanya ako. Gapangampanya. Ah. Kaya nga ako'y nangangampanya pa ngayon. <laughs> Maniwala kaya yun. Mamaya may kaso ko sa Comelec nito. Oh, siya, sige. Usap mo kayo dyan ni Manong Arnel. <laughs> Sige. Kumusta Ate Sara? Uh, umpisa na na ano na wala na si Lolo.
Medyo ga-adjust lang, medyo nag-a-adjust lang sir kasi siyempre mm.
Nag-adjust. Hindi ka nalulungkot?
Siyempre na ano din, nalulungkot siyempre matagal din kami mag-ano ni tatay, magkasama dito sa bahay.
<laughs> Oo.
So, medyo na ano lang, medyo kulang ba sa loob.
Oo. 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 Gaiyak ka rin paggabi?
Yung feeling. Oo, after lalo na nung after niya ng malibing talaga, hindi talaga makatulog masyado.
Oo. Mm. Mm.
So, yun parang ev- every night naga-breakdown.
Ah, yun. Ano anong mga nahidlawan mo kay lolo mo? Anong mga na na-miss mo kay lolo mo?
Siyempre yung ano niya din, yung pagpapaalala niya din everyday, yung ano ba, yung panggising niya din sa'kin, sa amin <chuckles> 'pag nag-aano siya, nagpapabili siya ng ulam ba, ginigising niya talaga ako na siyempre magbili na ng ulam ta's magluto and yung palagi kaming yung kumpleto ba kaming kumaing tatlo sa Oo.
Mm. Oho. Oho. Mm. Oo, sabay kayo magkain, no? Yun talaga, may gano'n pa pala. Ngayon ang ibang pamilya kasi pag sino nagutom, yun na lang kakain, no?
Oo.
Kayo sabay din kayo magkain, kayo magkapatid?
Hindi po eh.
Hindi? I, lapit mo yung mic mo.
Nauna po. Ay, hindi po. Kasi po, minsan po, ano, nauna po si ano, si Nathan.
Si Ah, ay kung siya nagluto eh.
Hindi.
Ikaw nagluluto?
Ulam ako.
Nagkanin siya nagluluto?
Opo. Si, si ano, palitan sila.
Oh. Oy, si
Si, at, si Nathan at si Jamila.
Oo. Pagka tatlo tayo magka ano no, parang Bumababa tayo, nagiging pandak tayo sa kanya eh. Taas niya eh.
Oo.
Ang bihirang pati nakatingala tayo eh.
Parang dumi.
<chuckles>
Parang duwende na lang tayong dalawa. Matabang duwende. O, ikaw sakto lang. Oh.
<laughs> Taas kasi ni Kenneth.
Ay, nako. So, kumusta naman ngayon dito sa inyong baryo? Okay man dito? Walang mga away dito sa eleksyon?
Um, wala naman akong balita, sir.
May nangampanya na sa'yo?
Oh, may ikaw pa lang.
Ah, ako pa lang.
<laughs> Kasi hindi naman ako dito ano sa bahay kapag umaga naman wala naman ako dito.
<laughs> Oo. Sabi ni Ate Julie Luna, nag-comment doon sa Facebook, sabi niya, mayor yan si Archie Hilario sa, sa Aklan. Nang sabi daw ng pamilya niya. Sabi niya, hindi, hindi yan mayor. Kaya, kaya yun naisip ko na mangampanya sa inyo.
<laughs>
Kasi sabi ng kapatid niya or kakilala niya, mayor si Archie Hilario doon sa Aklan. Sabi ko, mayor? Siguro nung nakikita niya sa vlog, namimigay ng tulong, lalo ng pandemic na, ayun, akala nila ako ay mayor.
Akala nangangampanya.
Ay, nako. Sige. Si Ma'am Ibaloy, nagpadala Ate Sara ng tulong sa iyo, ha?
Opo.
Ito, three thousand pesos. Ah, bilangin mo. Yan. Diyan.
Buk Opo.
Sakto? Baka binabawasan, ha?
<laughs> Sakto, sir.
Sabi nila, di ba, yung <laughs> pag duma-, dumaan sa mga, sabi nila yung sa mga ano-ano, di ba?
Opo.
<laughs>
Binabawasan yung kuha ng scholar. May kilala kayong ganon? Binabawasan yung uh, allowance ng scholar. Pabihirang patis.
<chuckles>
Ay, sige. Iya, inalubat na siguro. Ayun.
I-ano lang.
Astig ano, na ano ta, parang gasunod yung ano.
Oh, ito na lang.
Pa?
Ganon na lang. Ayan. Sige. <laughs> Oh, yan. Sige, Ate Sara, anong message mo kay Ma'am Ibaloy?
Ah, Ma'am Ibaloy, thank you po sa pinadala niyong ano, tulong sa financial kasi malaking bagay po 'to sa akin, lalo na po ngayon makakatulong talaga sa pag-aaral ko.
Mm. Oo.
So, thank you po.
Anong year na tayo?
Second year po.
Second year.
So, next school year, third year.
Next, third year na.
Ah.
Oh, ang bilis lang, no? Oh, yung anak nila tapos na. Mga yung May mag-graduation. Sige. Ma'am Ibaloy, salamat po talaga na yung hiling natin na si Ate Sara ay mabigyan ng uh, uh, tulong ay talagang sinagot mo. Ayan, nagkaroon na siya ng uh, kwan, ng allowance mula sa inyo. Ayan. Ito naman, iho.
<laughs>
Iho. Ano yung uh, may ano, may may sumasayaw-sayaw ka?
Ano po kasi may su may ano po, may sugat tapos ano.
Ah, may su may nasugatan ka?
Opo.
Sus, Ginoo ko.
Ano po 'to, ano pinabutbot.
Hmm?
Ah, pinabutbot. Ibig sabihin naniniwala ka sa na ano 'yon, na engkanto ka?
Opo. Opo, engkanto.
Ha?
Hmm?
Ano daw ang sabi? <laughs> Ilapit mo sa bibig mo.
Ay. <laughs> Ano po, naka ano po, opo, nakasagi po yata daw ng ano, ng ano, punso, opo, punso.
<laughs> Ano raw? Inengkanto ka? Saan? Doon sa inyo? Ah, nak- may punso doon?
Doon po sa amin.
Oh.
Tapos ano po kasi, tanghaling tapat, nag-ano kami, nagbibiyak ng ano, ng ka, ng mga puno kahoy.
Kahoy. Oh, hindi ka nagtabi-tabi.
<laughs> Hindi.
Ay, naku. Totoo pala yan? Saan nagkasugat?
Um, ma, wala po eh.
Ayan lang, maliit lang man.
Hindi po yan, ito po yan oh.
Ah, marami ah.
Tapos may dito pa po. Kunting ano ng kamot po, tapos ay naga tubig, tapos lumalala at ta, na, namamaga.
Oo. Allergy. So, nani, ikaw naniwala ka sa duwende?
Depende.
Depende.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Depende. Depende.
Sinong albularyo naggamot sa'yo?
Hindi ko po kilala pero taga doon po sa may, sa may Briones da, banda.
Ah, uy, ikaw nagbiyak ka ng kahoy, nakaistorbo ka sa akin. Sabi ng duwende siguro eh. Ikaw ha? Sige, mangalay na yung kamay ni Ate Tracy. Ito allowance muna na pabigay rin ni ni ano ni Ma'am Ibaloy para kay Nathan yung three thousand niya ha.
Opo.
Ayan oh. Wala ring bawas ha. three thousand yan. Lagay mo siguro dito sa sobre rin.
Opo, dyan na lang po.
Ha? Hawakan mo.
Dyan na lang po, walang ano po eh.
Wala kang wallet dadala. Ayan. Oh, sige, ayan. three thousand pesos. Oh, pasalamati si Ma'am Ibaloy diyan.
Maraming salamat po Ma'am Ibaloy sa patuloy po <laughs> sa patuloy pong pagsuporta sa kapatid ko na yon. Kasi kahit po matigas po yung ulo, di niyo po sinus- sinusukuan.
Mm.
Thank you po talaga po sa suporta po sa kanya.
So, Ate Sara, samahan natin siya.
Ngayon po, ano po, na <laughs> nakagraduate na po siya na, ano, ng grade six. Tsaka, tsaka balak niya daw mag, ano, magpatuloy ng grade seven.
Oh. <laughs> Oo, sinasamahan ka na namin ni Ate Sara.
<laughs> Opo.
Stop!
Thank you po.
Mm, okay. Thank you very much. At si Nanay Gloria, si Ate Gloria, may padala siyang four thousand six hundred twenty-six. Ito yung kanyang uh, padala para sa iyo. May barya pa dito sa loob eh. Ito. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five, five hundred, no? four thousand five hundred, six hundred, uh, pip, ah, six hundred, ano?
Opo. twenty.
twenty-six. Ayan. Mali, pareho na yung, maliit na yung piso, no? At saka yung five pesos, no?
Opo.
Pareho na kulay.
Magkasanggi ka na po.
Pag nag, ano ka nang magbayad ka sa tricycle, malilito na ang mga tricycle driver eh.
<laughs> Opo.
Kaya Ate Sara, go tayo.
<laughs>
So, pasalamatan mo si Nanay Gloria.
Maraming salamat po Nanay Gloria sa sa wala pong sawang pagsuporta po sa amin.
So,
Kung di dahil po sa inyo, wala po kami ngayon dito. Thank you po talaga and God bless po.
ayan. So yan ha, kala nila may sobre-sobre ako dala, baka sabi kandidato ako eh.
<laughs>
<laughs> Ayan. So thank you very much po ah kay Nanay Gloria at kay Ate Ibaloy. Thank you. Daghang salamat. Maraming salamat po sa inyo. Ading Ibaloy, thank you very much po. Ading, ah, Ading ang tawag niya sa akin, kapatid. Ading. Thank you po.